Hello!
Anong oras pa kayo naglilinis?
Maano naman? Ano,
Oh. Tignan nyo si Kuya. Partida, putol pa dalawang paa niya, naka-skateboard ah. Oh. Tumutulong maglinis ng barangay. May bayad ba to?
Wala, gawang-gawa ko.
Kawang gawa mo.
Ako na pusa.
Kusa, oh. Oh, tignan nyo. Dito sa barangay Zapote Dos, oh, tulungan. Tulungan para malinis dito. Ayan, oh. Oh, tulungan dito, oh. Dalawang beses na nila nilinis to dahil dalawang beses pinasok. Umaga pa kayo rito, kuya?
Ayan, tubig, oh, tignan mo. Oh. Ako pala, tubig kasi. Kasi dito buboto yung ano eh. Puro yan. Kawawa nila. Para isang gasto rito.